Kasabay naman ng pagdiriwang ng ika one hundred sixtieth na anniversary ng pagsilang kay Apolinario Mabini, hinamon ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga kabataan na gawing inspirasyon ang bayani para magsumikap sa buhay. Ayon sa presidente, dapat pamarisan ang ipinamalas na husay at pagmamahal ni Mabini para sa bayan sa kabila ng kahirapan at kapansanan. Narito ang ulat ni Leth Narciso.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagdiriwang ng ika-isang daan at anim na pung anibersaryo ng kapanganakan ni Apolinario Mabini. Nag-alay ng bulaklak ang Pangulo sa bantayog ng bayani sa Mabini Shrine sa Tanauan City, Batangas. Sa kanyang talumpati sa okasyon, inalala ni Pangulong Marcos ang makabuluhang buhay ng tinaguriang dakilang paralitiko at utak ng himagsikan. Bagamat lumaki sa hirap, pinunan niya ni Mabini ang mga kakulangan sa material na yaman sa pamamagitan ng tiyaga, determinasyon at katalinuhan. Hindi rin anya naging sagabal ang kapansanan nito sa hangaring ipaglaban ang kawalang katarungan, pang-aabuso at pang-aapi sa mga kapwa Pilipino. Kaya naman ang hamon ng Pangulo sa mga kabataang Pilipino, gawing inspirasyon at halimbawa ang buhay ni Apolinario Mabini para magpunyagi sa buhay.
Naway higit sa maunawaan ng mga nakakabatang henerasyon ang kanyang mga pilosopiyang pampulitika at panlipunan at panlipunan upang sila ay mahikayat na mag-ambag sa pagsulong ng ating bansa. Si Mabini ay nagpatunay sa kaisipan na, na ang bawat isa sa atin ay may, kala, may kakayahang gumawa ng pagbabago at tumahak sa sariling landas tungo sa tagumpay, sa kabila ng iniindang kalagayan o anumang pagsubok.
Pagkatapos ng programa, nilibot rin ni P B B M ang museo ni Mabini na nagtatampok ng buhay nito mula pagkabata, kanyang pakikibaka at mga ambag sa kasaysayan ng Pilipinas. Para sa M B C T V Network News, ito si Leth Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.